Tingnan nyo to mga Lodi. Maraming gumagawa nito sa TokTik na binabalatan yung hilaw na itlog. At napakagaling nga nila kasi yung buong shell ay natatanggal nila nang hindi nababasag. Ala, di ba napakahirap balatan ng itlog kapag hilaw? Kaya naman dali-dali na agad akong lumabas ng bahay para pumunta sa tindahan at bumili ng itlog. Yung mga Lodi, bibili na tayo ng itlog. Tao po. Tao po. Tao po. Ay, te, may itlog po kayo?
Ako? Ako?
Opo. <laughs> Opo. Da- dalawang itlog po. <laughs> Okay, dalawa lang po. <laughs> Yan, thank you po. So mga Lodi, ito na nga yung ating itlog, yung mga Lodi, at yung mga nakikita ko nga sa TokTik eh, pag tinatanggal nila ito, meron silang ginagamit. Bukod doon sa tiyan, meron pa silang pang, pang, ano yung tawag doon? <laughs> Pantiklap doon sa shell. So, ang challenge ko ngayon, pag nabasag siya at hindi natin nabuong, pag hindi natin natanggal lahat, eh at nabasag, kakainin ko yung itlog, ano? Hi, makakailan kaya tayo yung itlog? Ano, so, simulan na natin to. Ito, magsimula na tayo. Ang problema ko, saan kaya ito sinisimulan? <laughs> Ang hirap nito mga Lodi. So, ito ang gagamitin natin muna mga Lodi. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Dapat hindi babasag. Ayan, may nakuha ng shell. Teka, hayaan ang mga Lodi, baka sabihin nyo eh, ako'y may kuha na to ha. Wala pa ha, buong buo pa yan. Na. Ala. Dapat hindi mabasag mga Lodi. Ayan, nakatiklop na tayo ng kaunti. Ayan. <laughs> Butas na siya.
May sibuyas.
May ito sibuyas. <laughs> Maingay si bakla mga Lodi, kaya pagpasensyahan nyo na, nagluluto siya. Ito na. Ala, paano kaya? Paano kaya tayo makakatiklop ng... Minapanood kasi ako sa TokTik. Ang galing niya magtiklop ng shell. Yan! Ayan na mga Lodi. So, tiklapin na natin ng tuloy-tuloy ito. Ilang minuto kaya natin to bago matiklop lahat? Dapat hindi tayo makabasag nito. Yan! Yan na! Yeah!
<laughs> Mabubuo yata natin ito mga lodi. Sana lang, sana lang. Ano? Wow, hindi ba? Ay! Yan! Ay, ano ba yun mga? Parang nabutas siya. Ayan! Nabutas! Na! Butas siya mga lodi. Yeah! <laughs> At ito nga ang challenge natin. Ano ba yan? Dapat hindi ka nabasag. Nang. So, ito na ang challenge natin mga lodi ha. Baka sabihin nyo eh, hindi ako natupad sa usapan natin. Oh, ito na. In three, two, one. Okay. So, ito naman. <laughs> Sarap siya ha. So, ito. Daya naman nabutas. <laughs> Dito nga sa pangalawang itlog eh, tuwan-tuwa na ulit ako kasi nakatiklap na ulit ako. Grabe, hindi pala ganun kadali ang ginagawa ng iba sa toktik na tinitiklap yung shell ng itlog ng hilaw. At maya-maya pa nga habang tinitiklap ko ito, eh, eto na ang nangyari. Ay, Malodi. Nabutas na. Ano ba yan? Ang daya. Yung mga lodi, yung pula lang ang kakainin ko ha. <laughs> Tanggalin ko yung klaro. Yeah, ito oh, yung, yung egg yolk lang aking kakainin na. Ayan mga lodi ha. <laughs> Okay, oh. Ito, in three, two, one. Ganun, nababasag. Hindi ko yata kaya magbalat ng itlog ng hilaw. Ala. So, kuha pa ulit ako ha. Mga lodi, ito, pantatlo na to ha. Pantatlo na. <laughs> Huwag ka namang mababasag. <laughs> Okay, so simulan na natin. Yan. Naglag pa. <laughs> Okay. At dito nga sa ating pantatlong itlog ay natutuwa na ako kasi kasing nararamdaman kong gumagaan na ang kamay ko nang biglang
Ah!
<laughs> Mga lodi, patatlo na natin to, to. Ala. <laughs> Basag na naman. Ano ba? Napakahirap naman gawin. <laughs> Oh, nabasag na ulit siya. Ano ba yan?
Paano ba natin ito matatalupan ng hindi nababasag? So, tanggalin ko lang ulit ang klaro ha. Yan, mga lodi. <laughs> Patatlo na natin. So, okay lang naman sa akin na kumain ako ng ganito, mga lodi. Tsaka masustansya to. Kasi hindi naman ako nagkakanin. Ano, hindi ako kumakain ng kanin. Yan, mga lodi. So, ito na ha. <laughs> Patatlo na to, mga lodi. Hmm. Okay. Okay, ang gagamitin naman natin ngayon ay itong organic egg. Yan, mga lodi ha. So, ito na. Baka naman tayo dito pagbibigyan. Pagbibigyan na tayo dito, ano? So, tuwan-tuwa na nga ako dito. Halos mga kalahati na ako dito sa organic egg at oh, bigla siyang nabutas. Ano ba yan? Mga lodi, nabutas na na. Ano ba yan? Lampas na tayo ng kalahati. Ano ba yan? Di yata natin kaya ang challenge na to. Di yata tayo makaka pagbalat ng hilaw na itlog. Kaya naman sa pang-apat na yan, mga lodi, itinigil ko na muna at sa susunod na lang natin ituloy kasi masyado akong nahirapan. At saka parang napakabigat na ng aking kamay sa mga ganitong ginagawa, ano? Hay! Pero bago ako matapos ito, kainin muna natin ang itlog.